Sok, si Fiona ni adto ko na diri ah, para makigbalik sa kuha.
Yun. Ay nagpakita sa kuha.
Kuya?
Sok?
Patay! Ni saka ng Rabis sa utok. Panagan na mo, panagan na mo! Tabang! Tabang!
Tan, naunsa naman ka? Sa problema nimo?
Wa man kay problema piyon. Okay naman ko. Bahala gila kung pasanginlan.
Pasanginlan, nanasakpan naman kang Janna na nag-cheat ka.
Nag-cheat, taka naman sila giwit oy. Ikaw pod, totoo pud ka.
Alangan, naagay naman ako na sa una. Cheater kay ka, katong kita pa.
Tinuod lang piyon. Wa ko nag-cheat yan na. Inyuar na una-una.
Ya, ayo na lagi kag tuwa ya.
Di pwede. Ato na ko to si Fiona kay bisig ilugo na po to ni Ethan.
Dapat ba yan ay Rabis si utok ya, pabiya ka na ulian.
Taka raman ka. Nauli raman ko.
Ya! Ikaw tan ba, di jud ka maangkon. Undangin na ng ka-chicks boy nimo.
Naunsa mga piyon, nagapil-apil mga namo, wa man kay labot ani.
Alang-alang akong uyab na paakan og iro tungod nimo.
Unsay sala nako, nga siya na may niadto sa mong balay.
Niadto siya sa inyong balay kay nasuko siya nimo.
Ngano masuko man siya nako? Nga mo ko sala niya.
Kay gi-cheat nimo iyang manghod si Janna.
Wow, nagapil-apil, wa kabalo.
Mao na may magdugay sa imo ka atikon kay kang dako.
Naara de mo dire.
So?
Daan palagi ko. Nagistorya mo no kay magbalik mo.
Delikado ni. Nisakang Rabis sa utok.
Unsa sok? Di ba ko makigbalik niya?
Di ko motop yun. Ngano nakagistorya man ka?
Nakigstorya ko kay gusto na ako undangan niya ang pagkaatikon.
Diyan na, palayo na imong kuya. Basig mapaakan ka.
Ethan, pagpuyo ra gud.
Ya, tara na ya, manguli na ta.
Unsay muli, di na pwede. Di na pwede lagi mo ang kababuyan sa kuha.
Sok, wa man ko'y plano makigbalik sa iya.
Ikaw na mga istorya. Dili oy. Sok, si Fiona ni adto ko na diri ah, para makigbalik sa kuha. Pero wa man ko'y mabuhat kasi Janna man ako ha.
Atikon!
Yun. Ay nagpakita sa kuha.
Kuya?
Sok?
Patay! Ni saka ng Rabis sa utok. Panagan na mo, panagan na mo. Let's go. Tabang! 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 Tabang!
Dugayan nimo oy.
To, sakit kay ko tiyang to ba? Sige na kong kaigit.
Mao di ay, di ba giingnan naman ka kung makaigit ka, ilabay na na imong short kay tangagon ra man gihapon nag-iro.
Ay, tama. Sige to, sunod akong ilabay.
Risa, si Ethan!
Sige, paak na to ni kuya.
Ethan?
Ethan?
Naunsa man ka, Tan?
Gipaak ang kuya no.
Ako pa akon.
Nya ngano nagina naman ka?
Asa man imong short?
Turay mo kuya oh.
Ngano wala man ka napaakan?
Anong gitangag man niya imong short?
Di ba giingnan naman ka kung makaigit ka, ilabay na na imong short kay tangagon ra man gihapon nag-iro.
Yaks!